What's up mga ka-adventures? Yan, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. At ngayon po ay buwan ng Mayo. Ayan, ngayon po yung katapusan ng buwan ng Mayo. At kami ay pupunta ng Busay dahil kami ay maliligo. Ayan, may dala kaming pagkain mga ka-adventures. Ayan yung dala namin, oh. Ayan. Kami ay pupunta ng Busay. Ayan, marigos gid kami. Ambay gani ko may tubig manog to. Ayan mga ka-adventures, wait lang tayo ha. Mamaya uli. Kaya kami maagi sa may Argoy. Kanyugan. Ayan, kasama ko si Tata, si Ann, syempre si Mikay, anak ni May Ann at si Errol. Kami ay marigos sa may Busay. O Errol, di kamayan, Errol.
Busay.
Di kamayan, po, dumayan mo sa Baguio. Aw. Sigurado ko nga sa Busay kumayan.
Hello.
Ayan, si May Ann.
Alay, alay, si Bian.
Oh, si Tata, ayan si Ann. Paano ron ba ang leader?
Behave dyan ito na. Dito kay mami.
Wait for me, git ko no. Marigos ko man lang sa ano, mga ka-adventures, oh. Ang daming talong, oh. Mga ano ron tanay. Yung iba kanila pabayaan na lang ng dabay. <clears throat>
I-ano ko na lang. I'm alive.
Rigos kami sa Busay, agi kami ugya sa may ano ho, Kanyugan. Ugya sa may likod it kampo. Uh, magyan natin ang sarao. Lasa. Wa pagani ka botok to hay kadras mo ron. Ano, okay. Init-init ay. May tubig og to hay, may tubig og kaya og to.
Tapos wag tubig mo. Namamarang.
Oh, nagsunod na nga ayam oh. Kasi no ayam na no.
Sabi, ano? Alam sa yan? Wait, lang dyan dito.
Pailang mabalik man tanan karon. Ito guys, oh, yan, ilog dito sa may Nauring. Ano, ugya kami naghahakot it baras, oh. Kung gao pa obra kot balay. <clears throat>
Okay.
Ayan oh. May baka. Ma. Ugya kita magi, din kita magi haw.
Kaya lang God.
Ugya sa suba.
Doon, daan na tayo dito. Dito.
Ugya kandayan, ugya lang ho, sa likod kanday ilyang haw.
Lay, tapos. Parang naya.
Alayo ta to, oo. Ugya sa sa suba gani, sa suba.
Ayan. O, dito na lang. Dadaan pa tayo tapos bababa tayo doon sa mataas, di ba? O, hindi na lang. Kasi aakyat tayo sa sino at sino.
Ugya patatan maagi sa balay ni ano, Bikbek.
Diretso!
Hindi na oh.
Abay, ma'am, dito ka dyan.
Huwag gani sa may suba lang, sa likod lang suba.
Sabi ko sa bayad sa dyan.
Huwag gani, huwag lang oh. Sa suba gani lang manaog kita dyan sa suba.
Kita sa airport.
Ha?
Na, manaog sa suba tapos masaka pagad.
<laughs> Hindi ron ay.
Hindi na, doon na nga tayo sa may ilog dadaan.
Ito gani ron ay.
Yon.
Ito yung kampo. Yan, nandyan yung kampo ng mga CAFGU. Anong ganda dito guys oh. Tingnan nyo naman ang lugar dito sa barangay Santa Cruz.
Ang daming mais. Oh, na! Wala ko alam.
Diyan gani kanday ano ba yo?
Tapos, ma mabrigada, eskwela, tagli. Ano to mo? Abay, gabi. June first week.
Sa ano pa ta na to?
Lagyan ko naman to pa. Ano ba ito?
Kaya kita sa
Ay, ay, lagtong bilang ka
mm, break time ron.
Ah, down.
Pwede ng ayam. Kaya kita sa may mahuganihan. Oh, masunod siguro ran sa imo Mikay.
Dan.
Oo.
Mama lang, sabi mo, ano kapatid?
Magisugid ko sa nanay.
Want to join us? Want to join us? Matarag ka, Jabe.
Ugyan ran may ugyan hay.
Ito na mga kinoy.
May manaog gani kita dyan sa suba.
Den.
Ugto sa pihak. Hindi na. Oh.
Awat na sa.
<laughs> Tunaw ron na abot turan.
Pencil pa man.
Hindi niya kay sino nga balay ako. Kayo Daniel. Og ya og ya bay kato ng balay ni Ate Lisa.
Robert Taran.
Gani kayo Robert. Oh.
Diretso!
Diretso hara na. Hanggat nga kundi kita maapok.
Daw yata to ay. Lagyan niya. Malak to, tapos eskwelahan.
Kasi no balay ra na.
Oo, hindi ba dito?
Ug gani manaog sa balay ni Munit nga na may ano diyan ay.
Meron dyan na.
Hmm. Uy.
Meron, may alam mo ka?
Kasi no nga balay ako. Kay Lulason. Ay gali ng balay ni Lulason no. Wa aron tatawo ugya. Kaya ng ano bomba. Kaya kaya rin ho na balay ni Lulason ho. Oh, ugyan yan.
Adi, oh, sila mangit. Pwede na ira matanlog ka! Ano na doon? Dali dyan! Cellphone dito. Hoy, kapat!
Hmm, may ayam. Hmm.
Ano na yun? Oh my God.
Masunod ka mo saman. Hmm.
Oh my, oh my God.
Hmm. Hmm. Rigos ron, lang kita marigos oh. Ah, ito na ano nang daog ya. Oh. Hindi niya rin ako pag sa pihak. Puro mga kasagingan, oh, duro saging oh. Kasi ito mga saging niya. Oh. Marigos sa Busay. Hmm. Duro ta nga kahoy ya. Pero mahugan niya, di baka matatainit ni. <clears throat> Nagsunod kita na nga yam ano. Marigos man na sa Busay. Si Eliang.
Ay, ano yung pinalas na yan?
Hmm.
Ito na magbitbit nito. Palit mo yung kamay mo. Ipagkain ka dra. Yung pagkain mo.
Bawal magutom. Hmm.
Ito na yung pakawak. Ito na. Oh. Dahan-dahan.
Duro balay ga. Mga balay. Rigos ron. Langoy lang ko dyan ah. Dahil man tatubi gani kayo. Nalinaw. Nalinaw. Hmm. May uh, irigasyon nga luma. Yan, sira na yung irigasyon dito mga ka-adventures. Nalipasan na ng panahon kaya nagtayo ulit ng panibago. Ayan. Kaya hore, hore. Ito yung lumang irigasyon mga ka-adventures. Oh. Tingnan mo giba na. At talagang hindi na nakakasangga ng tubig.
Hmm. Diyan may ano, may bubon. May bubon guys, oh, yan oh. Pwede ka mo mag-inom tubig og yan. Kung nauhaw ka mo. Bisan di ka mo magdara tubig og ya. Duro man nga tubig nga irimnan. Ano tanan ng mga dara kaya ano ra salang? Salong gali ay panggatong. Ay duro tanan ng dara nga salong. Another ilog. Hmm. Rigos lang kamo. <laughs> Sekarang kami sa pihak rin sa suba. Magsunod kita lang ayam mo. Yun na. Hmm. Yan yung ano oh. Wa man. Panaw. Wala sa. Ay may tubig oh. Nagaapaw ta na tubig og ya. Nami ta na ba? May tubig ra ginainom ran.
O, kasaya di ba ano?
Oh, tingnan nyo guys oh. Diba unlimited water. Ugya sa may barangay Santa Cruz oh. oh. Diba?
Diyan pa yung taxi ko. Ako sila ron.
Ayan oh. Ito yung water reservoir, reservoir. Ayan.
Ah, ito ba yung masayad?
Sa sobrang dami ng tubig, umaapaw na sa sobrang dami ng tubig. Tapos ito yung tubo na to guys. Ito yung kumukonekta papuntang kabahayan. Ayan oh, unlimited water. Bisan magrigos ka dyan twenty-four hours. Maglaba ka twenty-four hours. Ang taas na gali ng ano man oh. Taas na bahal man tanan ng ano ba tangke. Ugya man ho gaano. Ginainom ran. Hmm. Unlimited water. Kung tag-uran lang nilan maano. Bas kagay kon tapos uran wa ron. <clears throat> Yan, malapit na tayo guys dito sa bagong irigasyon na ginawa. Kaya ito guys, so tingnan nyo ganito yung sitwasyon dito kapag ka nag-iipon kayo ng nyog. Ayan o. Ayan. Ganyan yung ginagawa dito. Iniipon yan guys para kapag ka gusto nyo i-kopra kapag marami na. Ayan. Sa ngayon mga ka-adventures, biglang bumagsak yung presyo ng kopra. Ayan, noong nakaraang buwan, buti na lang nakapagpa-kopra pa kami. Ang kilo nun seventy-four pesos. Pero ngayon biglang dumagsak kasi yung mga nagkokopra, so bumagsak siya ng fifteen pesos na lang isang kilo. Kaya lugi. Kaya kung may nyog kayo, hintayin nyo munang tumaas ang presyo. Ito na guys, oh, ano, ito na yung bagong irigasyon dito sa Barangay Santa Cruz. Ayan. Ito yung sumasala sa mga damo-damo, ay sa mga dahon para hindi nababarahan yung kanal papunta dito sa may plaza. Ah, may ano rin, oh.
Ayan. Tapos kaya kita masaka, oh. Uy, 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 uy. Mm. Hmm, dasig mo talaga yan magsaka, oh. Hmm, may kasama kaming doggy doggy. Doggy doggy. <clears throat> Si doggy doggy. Oh. Yan, malapit na kami guys. Malapit na kami sa aming destinasyon. Ayan, oh. Yan, grabe guys, diba? Ito yung nilalakad namin dito dati nung buhay pa yung aking tatay. Dito kami nagkukopra. Yan, araw-araw kami pumupunta dito sa loob ng dalawang linggo. Doon pa sa unahan. Yung may nyog, oh. Mulot na mo nyog. Oh. Puro ron mga kahoy. Ang lalaki ng mga kahoy. Dati wala pa tong mga ganto. Uli, baba uli kami sa ilog. Ayan guys, oh. Tignan nyo. Ayan, nandito na tayo sa may bukid na uring na saan ito yung lupa na binabantay ng aking tatay at aking nanay. Yan, oh. Diyan kami nagkukopra dati. Diyan kami nagkakaingin. Yan. Diyan kami dati nagtatanim ng saging. Tignan nyo siya, mga ka-adventures, oh. Yun, oh. Oh. Dahil wala na yung aking father, wala na nag-aasikaso. So sinisilip-silip na lang namin siya kapag ka may time. Tapos kumukuha na lang kami ng mag-akyat ng nyog. Kasi hindi ako marunong umakyat ng nyog, mga ka-adventures. Simula sapul pa, hindi na talaga ako umakyat ng nyog. Dito kasi guys, talagang aakyatin mo yan. Ilang puno ng nyog yan, more than one hundred trees. More than one hundred coconuts pala. Ha? <laughs> Balbahol nga pig ba? Ayan guys, oh, tingnan nyo, oh, oh. Diba? Na ano ron na isubwa. Ano? Amin nga lupa guys. Nga ginabantayan, hugyan kami karanaga. Kaingin ka to ni tatay. Tapos, hmm, basa rin kamo. Oh, pakamuka, butit nang busay, hay basa, basa ron. Oh, oh, oh. Narigos ron tanan darwang ya, oh. Hmm. Ayan guys, oh. So, may mga kahoy, may mga nyog. Balbahulog ya mga kahoy guys, yan. Ito, ito yung playground namin dito dati guys kapag pumupunta kami dito ng aking father. Siyempre dahil maliit pa kami, ito siya, ayan. Dito kami naglalaro, mamumulot ng kung ano-ano. Ito yung saksi ng aming mga kamusmusan, mga ka-adventures. Puro pa bunga nyog, paran. Waran ni Tito Guson.
Hmm. Wara ko, may kudot lang ng bunga. O may, may nyo ko.
Dali, Ral!
Wara sulod dihay. Ay, wara sulod. Hmm. Diyaan lang nanda. Yan. Warat bunga ang nyog ba? Ba? Kay kudot lang tanan ng bunga it nyog niya. Oh. Hmm. Wala nang payag ni tatay dati oh. Diyan mo nagalingkad. Hmm. Gyara kami pa ah.
Bantay.
Hmm. Bakal talaga ng mga bato gyara. Hmm. Sa aking aray ko. Layo pa na. Ano bakal-bakal mga tipulo. Wat bunga tipulo. Eh. Hmm.
One day. One day.
Oh. Diyan sa pihak. Diyan kami nag ano guys oh.
Bukas lang na para sa hindi. Ay, ano ba yun? Sino nga iba? Ito, aso natin.
Ang ah si Kiyomi.
Hindi, si Barbel. Yung isa, yung babae. Si Kayla. Yung namatay na dumating si nanay. Si Barbel, dali.
Meron bakal-bakal ng kahoy oh. Hindi man pwede pukpukanan bayaran hay bawal. Diyan sa init suba.
Tulong, hindi N R
Mura nga waal tana ra ko. Hindi pwede ibaligya. Ay, ano ron yung nadakap? Ha? Ano ron dan?
Ano yan? Eral, wait! Ay, may sayaw tayo.
Oh, may ano pa, oh, bariwo.
Eral!
Pwede pa tanan na yan.
Wala.
Ano?
Ano, oh, si Pulo.
Then, wa man ay. Luro bunga tipulo guys oh. Sa lungkat tayo, wat bunga.
Laki ng ano. Errol! Errol! Dali dyan. Hintay mo ako, dali.
Diyan
Basa na yun.
Hmm, gawagak rin dan.
Tapon mo na yan. Laki mo dyan.
Wa tana ba ginakaon?
Hindi ko na makakain yan.
Nabitbit basa rin dan.
Basa.
Biyaran oh, pa na kami sa may binagayan ni Toryo. Grabe ka to si Toryo ko istar. Ito pa nga abot ka na. <clears throat> Lapit rin lang. O may nag-ano man gali ugya. Hmm. Okay. Huwag tano, damisel.
Wala yan.
Wa matamisel ay. Pagtuta na sa ano duro. Pihak. O dalo mo gya, rigos mo kamo dya.
May ibang na.
Okay. Dalo man na ugya.
Kasi ka makakain.
Dalo mo rin tana. Hmm.
Buhay pa.
Paagto kami sa Busay. Marigos gid kuno kami.
Basa sa loob.
Ang durutan ng mga kawayan, balbahal ng mga kahoy gya.
Lagi pa sa maluwag pa ka na.
Hmm.
Dapat ay sinuot mo yung kulay green.
Oh, gaho kasi nulupa gaho.
Sino mo na green? Yung bulaklak.
Duron nyo gaho.
Dapat yung sinuot mo. May bulaklakin doon. Yung bra.
Okay. Wait banag. Muna to banag la. Hmm. Mga banag-banag. Lapit na kami sa katotohanan o malayo pa. Dalo mo.
Mga
Ba namin tanaw gaho. Ito, kasi utang alupog gaho. <clears throat> Ma-post ako dyan tapos makaroon na may ano ko dyan sa mulikod. Tabi-tabi po. Daan lang kami. Nagkakarahulog. <clears throat>
Ano to?
Dalom. Dalom, dalom. Okay. Mm-hmm. Saka. Masaka gid kami og sa may Busay. Chillax. Mahaba-haba pa. <coughs> Hmm. Ito guys. Lapit na kami. Maturo juga yan og kami mga chichirya. Kasi para sa akin. Papunta ko sa Busay. Ano yan? Kung itinyog. Ang haba ng trek namin guys. Sinusundan namin yung way ng ilog para makarating kami sa Busay. Makarating kami sa aming pupuntahan. Makaligos gid. Bisan layo. Matakras rumanta sa taas. Oh. Hmm. Sunog yalo yalapad tagali mga ano og yaho. Durutan na nyog og yaho. Okay. Tapos hay. Nami tanog yaho. Pala. Nami tanaw yaho magtindag pala yo. Oh. May ano timog ya. Balay kasi kayo lang kami. Nami tanaw.
Duro. Ay, ano ron ang yelo nga ran? White mga bayabas. Matunga bayabas ba? Hmm. Kabayabasan. May kadal kita na ng lupa. Ano, ano, ano. <clears throat> Naog.
Hmm.
Eh, danlog. Careful. May pangayam ay. Wala na yung mahadlok kitang ano. Uy, sabi po. Supait na uring mo. Ano na uring? Turo patang kali nga. Duro ano. White banag kon. Amuro tat banag bala. Hmm. Wala tat bunga nyo kugyo. Layo kita na ya. Kuno gyati mo ma. Sakait nyog. Paran karon ang yelo ngaran. Wat bunga mga nyog kugyo. Hmm. Kudot lang na bunga nyog. Eh. Mauya kita na ginatawag nga probinsya. Buhay sa probinsya, puro gubat, puro puno, puro nyog. Walang ingay, walang traffic, walang mga tao na naghahabulan. Hay, pawayan ay. Uy, malukad pa kita.
Ito lang kita dito.
Durutan na ano gyud. Stop over muna kami dito guys. Hmm. Ma-shopping anay kami gyud. Ano. Hmm. At ito na nga mga ka-adventures, no. Uh, for almost one hour na kami naglakad. At sa wakas, nakarating din kami dito sa aming destinasyon na kung saan ito yung aming pinagmamalaking falls o yung Busay nga ginatawag ko sa probinsya. Kaya mga ka-adventures, di ba? The wonders of nature, tingnan niyo mga guys. Ang ganda dito. Ang dami mga naglalaki ang mga puno ng kahoy. At tingnan niyo mga guys, oh, mga ka-adventures, yung bato. Wow! Look at the creatures mga ka-adventures. Tingnan niyo mga guys. Sobra. Ang ganda talaga ng kalikasan. Walang pwedeng gumaya. Walang pwedeng gumawa nito guys, kundi lang ating Panginoon lang. Thank you Lord, nakarating ako dito sa Busay. Look at that guys, oh. Tingnan niyo naman yung tibay ng kahoy. Para hindi siya mabuwag, hindi siya matumba. Tingnan niyo naman guys kung gaano kalalim yung kanyang ugat. Diba? Para makakapit siya, para makatayo siya ng patayog. At look at this place. Wow! Amazing! Tingnan niyo guys, oh. Thank you Lord, nakarating kami dito sa Busay. Thank you Lord Jesus.
Look at that. Wow. Amazing creatures. Amazing. Tingnan nyo guys, oh. Thank you Lord. Tabi-tabi po. Tingnan rin kami mga ka-adventures dito sa pinagmamalaki naming waterfalls. Ayan. Tingnan muna natin, oh. Ang ganda ng tubig guys. Sobra. Kaya lang nakakatakot yung bato doon sa taas, oh.
Hindi yan?
Ha?
Hindi.
What? Basi mahulog ba ran?
Hindi yan? Tagal na yun.
Oh, basi kung dapat tinanunan daran. Yung tiklod. Oh, pang reels. Pang reels guys. The wonders of nature. Tingnan nyo. Malakas yung alon ng tubig ngayon. Malakas yung buga ng ating tubig. Yay!
Ay,
Yay!
wait.
Yay! Yay!